Bagay na huwag mong ilalagay sa tabi mo kapag natutulog, malas. Bukod sa mga bagay na nagdudulot ng kamalasan habang ikaw ay natutulog, maging ang mga gawi o mga ginagawa ninyo bago matulog ay maaaring magdulot yan ng kamalasan. Meron kang hindi dapat ginagawa sa tuwing ikaw ay magpapahinga o matutulog dahil maaaring magdulot yan ng kamalasan at maaaring mauwi yan sa pagkawala ng buhay. Meron pong nagtanong sa akin noon kung may kinalaman ba ang pagkawala ng kanyang mister sa naging kanilang gawi bago sila matulog. So ang tanging nasabi ko lang po sa kanya ay kung ano lamang ang uh, uh, naisusulat patungkol sa mga ganong gawi. At ako ay uh, hindi naman doktor, kaya't hindi ko masasabi kung may kinalaman o wala. Pero kung ang pagbabasehan natin ay mula po sa paniniwala, maaaring magkaroon ng uh, ganitong pangyayari kapag ganito ng ganito ang ginagawa ninyo bago kayo matulog. So pakatandaan po natin mabuti, kapag tayo ay magpapahinga o matutulog, mahalaga na iwasan ninyong gawin ang mga ito. Wala pong masama kung mag matutulog kayo ng mayroong mga katabi or kasama ninyo ang inyong mga anak. Ngunit dapat bilinan sila na kapag kayo ay matutulog, iwasan na gawin ang mga bagay na ito. Dahil ayon po sa paniniwala, ito ay nagdudulot ng grabeng kamalasan at maaaring mauwi sa pagkawala ng buhay ng isang kapamilya o maging ng sino man sa inyong pamilya. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Malas na bagay na dapat mong alisin bago ka matulog. Alisin mo ang sobra-sobrang unan sa higaan ninyo, lalong-lalo na kung dalawa lang kayong nakahiga sa kwarto ninyo. Alisin niyo po ang sobra-sobrang unan dahil maaaring magdulot ng kamalasan yan depende sa kung sino ang unang humihiga. Kung halimbawa na ang unang humihiga ay ang misis at ang kanyang mister ay nagtatrabaho sa malayo or maaaring umuuwi ng gabi at nauuna siyang matulog.
Maaari pong magdulot ng kamalasan yan sa mister. Ganon din po ang pwedeng mangyari sa misis kung ang mister naman ang nauunang humiga. Ang sobra-sobrang unan po ay umaakit ng kamalasan. Maaaring magdulot yan ng iba't ibang uri ng sakit sa kung sino man ang taong nahuhuling humiga. At hindi lamang maaaring magdulot ng sakit yan na maaaring mauwi sa pagkawala ng buhay. Maaari ding umakit yan ng third party sa inyong pamilya o sa inyong mag-asawa. Ngunit ang pinakadelikado sa lahat, ang uh, palagi mong pagyakap sa unan o sa sobra-sobrang unan na meron ka, maaaring magkaroon ng mga negative energies at mauuwi yan sa kamalasan ng isa sa inyo. Mahalaga po na kung sa kwarto ninyo dalawa lamang kayong nakahiga, alisin ninyo ang sobra-sobrang unan. Kung mayroon kayong mga stuffed toy na inilagay dyan, alisin niyo po. Sapagkat ang ibig sabihin niyan, ninanais ninyong mawala ang partner ninyo at pinalitan na ninyo ng teddy bears o anumang manika na walang buhay. May buhay po ang partner ninyo. At yan ay maaaring ma-adapt ng mga negative energies at magdudulot ng kamalasan yan ng isa sa inyo, depende sa kung sino ang hihiga. Alisin po yan, malas yan. At alisin din bago ka matulog, sombrero. Kung mahilig ka sa sombrero, alisin mo yan sa tabi mo bago ka matulog. Maglagay ka ng lagayan na para sa mga sombrero na hindi mo nakikita habang ikaw ay natutulog, malas po yan. Maaari pong magdulot ng mga negative energies ang paglalagay niyan. Ganon din po ang mga halaman o mga bulaklak na masyadong nakadikit sa higaan. Malas po yan. At ang pinakadelikadong dapat hindi ninyo ginagawa habang natutulog ay ito. Kayo po ba ay katabi pa ninyo ang inyong mga anak sa pagtulog kahit na sila ay malalaki na? Kung magkagayon po na katabi pa ninyo ang inyong mga anak or kayo ay talagang magkakatabing lahat. Dahil hindi naman ganun ka, hindi naman po lahat sa atin ay mayroong malalaking tahanan na tig-iisa ang kwarto. Karamihan po sa atin talaga ay magkakatabi habang natutulog. Dahil lumidepende po ito sa kanilang tirahan o kung ano man ang meron sila sa kanilang tahanan. So para po doon sa mga tabi-tabing matulog, Ibilin niyo po sa inyong mga anak na kapag kayo ay hihiga na, huwag po silang magsasalita or magrereklamo na sila ay nasisikipan sa higaan ninyo at hindi kayo magkasya. So bago kayo matulog, bilinan na po ninyo or kausapin na ninyo ang inyong mga anak na eto lang ang higaan natin. Kaya't huwag silang magrereklamo ng masikip, hindi sila makahiga ng maayos. Kasi po, malas po yan, nagdudulot yan ng kamalasan at maaaring mabawasan kayo ng isang miyembro ng pamilya. Kahalintulad po yan ng isang, uh, kung nagtanong po sa akin kung may kinalaman ba ang pagkawala ng mister niya sa naging gawi ng kanyang pamilya nung ito ay nabubuhay pa. Ayon po sa kanya, sila daw po ay may dalawang anak at mag-asawa. So, ang ibig sabihin, apat sila at sila ay magkakatabi sa kanilang papag. At lagi sinasabi ng mga anak nila dahil malalaki na, masikip, hindi sila makahinga, hindi sila magkasya. Sa katagalan ng gano'n na nagrereklamo yung mga anak, ang kanyang mister ay humihiga na lamang sa sopa. At dito na nagsimula ang kalbaryo dahil nagkaroon po ng sakit ang kanyang mister. Ayon sa kanya, ito ay nagkaroon ng cancer at nawala. So pumanaw po ang kanyang mister. Ang tanong niya sa akin, may kinalaman po ba ang naging gawi nila o yung pagrereklamo nila, pati po siya? Nasisikipan din daw po kasi siya, sabi niya. At ngayon na lumuwag na sila sa higaan, na-miss niya na ang mister niya. Ang sabi ko po sa kanya, tanging doktor lamang ang makakapagpaliwanag kung ano man ang nangyari sa kanyang mister. Ngunit kung pagbabasihan natin ang astrology, malaki ang magiging epekto sa taong o sa isa sa mga membro ng inyong pamilya na magkakatabi sa isang higaan kapag ganyan ang ganyan bago matulog. Umaakit po ng mga negative energies na siyang nagdudulot ng mga malas na enerhiya at sa iba't ibang paraan maaaring maidulot sa inyo yan. Maaaring sa pagkakasakit, aksidente at iba pa. Ayon po sa paniniwala, malas po ang ganyan sapagkat meron po tayong kasabihan na be careful what you wish for. So maaaring ang lumalabas sa pagrereklamo o uh, uh, pagdadahilan nila na sila ay naiinitan, nasisikipan, eh ang dating po sa mga negative energies, ito ay hinihiling mo. Kaya sila ay nabawasan. Pakaingatan po natin na kapag kayo ay tabi-tabi sa inyong higaan, Huwag pong magrereklamo lalo na kung malalaki na yung inyong mga anak. Ipaliwanag po sa kanila na kaya gano'n ang inyong higaan dahil yun lamang ang meron. At para hindi ito magdulot ng kamalasan na mauwi pa sa pagkawala ng isang miyembro ng pamilya. Ang, ang pinapaliwanag ko po, ito po ay mula po sa paniniwala o sa astrology po. Hindi po ako doktor o kung ano man. Ang paliwanag ko po sa kanya ay ito po ay ayon lamang sa paniniwala. So kung ano man ang nangyari sa kanya, ano man ang sakit niya, tanging doktor lamang po ang makakapag-sagot sa kanya, makakapagbigay ng sagot sa kanya. Ngunit kung ang pag-uusapan natin ay astrology reading, malaki po ang magiging epekto kapag ganun ng ganun bago matulog. At isa pa, at pinakamalas po, na hindi dapat ninyo ginagawa ay ang open window o open doors kapag kayo ay natutulog. So, ang ibig sabihin, kapag kayo ay nagnanap sa tanghali o umiidlip kayo sa tanghali, sa inyong opisina, sa inyong tahanan o kung saan man kayo umiidlip, lalo na kung nasa tahanan, opisina, may mga pinto, may mga bintana, sikapin ninyo na kapag kayo ay umiidlip, i-close ninyo ang bintana at pinto kung saan kayo nakahiga. So, ang ibig sabihin kung nakahiga ka sa kwarto, i-close mo lang ang bintana at ang pintuan ng kwarto. Kung nasa sala ka naman, ang pinto isara mo. Sapagkat, meron pong paniniwala na ang ating mga enerhiya ay lumalabas ng tahanan kapag tayo ay natutulog. At ito ay kumukuha ng mga bagong enerhiya upang pagbalik nito sa atin, tayo ay energized na. Ngunit, kapag bukas ang bintana ninyo at pinto at kayo ay natutulog, ganon din ang mga energies na nagmula sa labas kukuha ng lakas sa inyo. Malas po yun. Maaaring magdulot yan ng grabeng kamalasan. Kaya't, kaya't dapat po iwasan natin kapag kayo ay uh, magnanap or iidlip. Maliban na lang po kung kayo ay umidlip sa upuan sa labas or sa duyan sa labas. Pero kung kayo ay iidlip sa inyong tahanan, isara niyo po sapagkat maaaring magdulot yan ng kamalasan sa inyo. Ang mga swerte nasa inyo na ay maaaring makuha at madala sa kanila. At pakatandaan po natin, meron pang ibang mga malas na bagay na hindi dapat ninyo ginagawa or inilalagay sa tabi ng kama ninyo. So unang-una po, bawal po ang mga salamin na nakatutok sa higaan habang kayo ay natutulog. Malas po yun.
Malas din po ang uh, pagbangon ninyo, hindi pa kayo nakakapagsuklay, tumingin kaagad kayo sa salamin, malas din po yun. Maliban na lang kung hindi po yan sinasadya. At malas din po na kapag kayo ay matutulog, ang ilalim ng higaan ninyo ay mayroong walis o kung ano-anong nakalagay sa ilalim ng kama ninyo, malas po yun. At patungkol naman po sa mga uh, pamilya na magkakatabi ng higaan, hindi po kasama dito yung mga bata na, na, na hindi pa nagsasalita o mga bata na hindi naman nagrereklamo. Hindi po sila kasama. Tanging ang mga uh, katabi lamang po ninyo or mga anak ninyo na madalas na nagrereklamo sa higaan nila. Malas po yun. At iwasan din natin na ang ating higaan ay ipaokupa natin sa iba. Iwasan po natin yun. Kung tayo po ay madalas na nakahiga sa higaan na yan, huwag niyo pong palilip, pahihigaan ng iba at kayo ay hihiga na lang kung saan. Malas po yun. Kung saan kayo nakahiga, doon po kayo. At kung kayo man ay may bisita at makikitulog sa inyo, handaan niyo po sila ng higaan para sa kanila. Ngunit huwag mong ibibigay ang higaan mo o ang pwesto ng higaan mo kung saan ka nakahiga, malas po yun. Magkakaroon ng epekto yun sa iyong wealth, ganun din sa iyong health. Malas po yan. Ang mga paniniwalang ito ay maaari po nating sundin, lalong-lalo na kung buhay na natin ang nakataya. Wala naman pong masamang maniwala. Ngunit may mga tao po talaga na naapektuhan sila dahil hindi sila naniniwala. Ang iniisip nila, hindi naman ito magkakaroon ng epekto sa kanila. Ngunit ayon po sa paniniwala, malaki ang nagiging epekto ng mga ganitong gawi sa atin. Tandaan po natin mabuti, be careful what you wish for. Ang paulit-ulit na pagsasabi ng mga bagay-bagay na hindi maganda ay maaaring matupad at magdulot ng kamalasan. Maraming salamat po sa panonood.